Uh, atu ang ipahibalo karan sa atu ang mga no, sa ato mga viewers, is that ang um, definition sa child under RA 11930, ang definition ana is na expand siya. Ato ang usual ng kabal lang is that ang um, bata is under 18 or over 18, but he or she is not capable to protect himself or herself because of physical, mental, sensory disability. Pero din di sa uh, RA 11930, sa anti-psych or sa saibag, ang um, definition was expanded. So hindi lang katong bata na under 18 or over 18, ang uh, gamin din but even any person or regardless of age, if depicted, portrayed, or presented as a child under RA 11930, that's a child under that law. And uh, the other expansion, defined define or other expanded definition is that um, computer-generated or manually or crafted image of a child is also considered as a child under RA 11930. man mm masya -hmm. because the government is serious no, sa pag curve or even pag eliminate aning mga osaik or ng mga materials. Kung ikaw ka artist and nag -draw ka. o sa ka bata and sa imong drawing din expose ang iyang genitalia no sa imong drawing so dili ka makaingon nga it's an expression of art because under RA 11930 if naka image sa bata nga expose ang iyang genitalia that's basically sisaya a possession of any form of sisaya punishable siya under the under, under the anti-psychosis wala nang ingon na isa kasi sa akin, duha kasi sa akin, tulo or upat, it itdas na qualify. Basta, a possession of any form of sisahin, punishable siya under, under the anti-osycho sisahin. Now, if you happen to have that kind of possession, tapos gisense mo, kung saan mo buhat So, wala siya uh, sulit kaya, no? Kung kamo mga artist, it's no longer an expression of art. Kung ang inyong um, uh, result sa inyong painting or product is bata. Now, kini, regardless of age, tapos nag-record, nag-video ng no, ang mga asawa, uh, consented ang video, uh, consented ang video sa mga asawa. Daw, kay ang gibuhat sa sa bana kay iya mangi portray ng mga bata ang iyang wife and it's basically sexual fantasy nga iyang gi hindi ka sexual interact is dili iyang wife kung dili ang bata kaya mag iyang mag-ipasukot iyang ipa display ipa-portray na uh, iyang wife is bata so kung na nga uh, video kung i-record na siya eventually na wala ka no na na-publicize or na-publish in any platform so kung na uh, nga gamay ka na nga video makonsider kaya po na siya as a sign kaya again uh, balik ka sa definition regardless of any per, regardless of age, you no know, any person is depicted, portrayed, or presented as a child under that under the Osiris So careful, mana. Now, if you happen to receive a society or see something on cell phones, messenger, any online, no, you report in any country local authorities. Kaya naman yung ginatawag ng Good Samaritan Provision. So pag-report niyo sa authorities, dilip ka ma-final ng kaso because you can invoke and you will be protected under the a Good Samaritan provision. Now, what if nakareceive ka imong ng tao? Tapos, wala kang yung gimain, no? Then, here comes uh, pila kabulan. Wala ka nag-report sa local authorities. Nagpaayang pag-cellphone. Oh, need na nakuha ang usap sa sa imong cellphone. Pwede ba ka ano, pwede ba maka makadepensa nga you did not intentionally possess? I don't think so. Because there was an implied possession already na wala man yung mag -delete. Number one, man yung mag -delete. Number two, wala po ka So, hindi na hindi mo ma ma-invoke um, ang Good Samaritan provision. So, if ever makareceive mo na better din may report mo din sa local authorities, sa PNP, or kung doon sa inyo ang Regional Anti-Sanicam Unit, i-report na din to or go sa inyo i-report in na din or any no, sa police stations para uh, aside ng makatabang ta na ma-minimize ang pinag-cases sa bosa ay kung sasahin uh, maka-invoke um, uh, maka, maka pod sa Good Samaritan sa, maka-invoke po ka sa uh, Good Samaritan provision if ever na i-interested yung magkaso sa inyo so kada ato na siyang ginunduman nga Uh, seryoso yun ang gobyerno sa pag pag-punish sa mga tao na na-possession of si Saeg, uh, uh na-possession of Sisa or si Saeg. So, itong inamdaman, no, uh, kanawit uh, mag-live-live sila ang mga anak na hindi pang dahil uh, na-expose, nakita ang private parts. Again, mga mams and sir, be careful of that. No? Kaya hindi na siya considered na as kanang innocent uh, live or innocent publication. Because in the very first place, nga nung inong mang gi gilay, nga nung inong mang gilay yung bata, nga nung gilay gawa, din nakita ang private parts. So there was an intention already, nga may establish na siya. So, kamo mga if ganaan kayo mag-live-live sa inyong mga anak, okay na na siya as long as dili ma-expose ni Ginitalia, if ever, no? Pero kung, kung akong nyo pong tanong, mag-imo, dili ganyan nyo na-expose. Shall we say, nag ka? No? It's not the, the real child pero i computer generated child, tapos di ni mo uh, nakita ang genital part or ang private part na ng computer generated image of a child again that's under the cover yeah, pa niya na pa nasa sa definition and that's basically uh, sisa or sisa uh, let us remember the definition of a child under the 11 inches here -year expanded na siya And akong balikon, atong possession of any form of sisain is punishable siya under this law. So, katong mga na ay uh, instances nga na-receive ninyo, uh, sindan video, sindan mo picture sa bata, expose ang genitalia, pag-report din mo dito sa police.